Diwata, pinagkakaguluhan doon sa palengke ng Balintawak at ang tuwang-tuwa ang mga tindero at tindera doon dahil pinakyaw ni Diwata ang kanilang mga tinda. Panoorin nga natin, sundan natin si Diwata. Ang gaya na si Diwata, oh. Namili ngayon ng sibuyas. Grabe. Sako-sako ang binili na sibuyas.
Wala na, wala na yan, ha?
Grabe, ano? Siyempre, yung mga suki niya sa Balintawak, talagang ano.
Ilang kilo to? 80?
Sige, bigyan mo ko nito ng 15 kilos. Ang gusto ko, ate, ha, mga ganito kalalaki. Ayoko ng ano, maliliit kasi kailangan pipili tayo ng mahal kasi malalaki. Pwede ho. Sige ho, asan ang camera natin?
Ayan si Daddy Engineer.
Ang taray ng jowa niya, engineer. Sana all. <laughs> Ay, sige, go. Basta hindi tayo busy, go. Punta tayo dyan. Bataan yun, di ba? Sige. Kasi may nanliligaw talaga sa akin sa Bataan. Gusto ko rin makarating doon.
Yung anak ko magagraduate na kagwapo.
Pareho lang akong graduate. Sige. Patatas. Patatas na sako. Ay, patatas na
Nakakatuwa talaga si Diwata eh, no? Oh, picture na naman. Oh, saan ka pa? <laughs> Oh.
Mahal na mahal.
<laughs> Wala siyang pili. Oh. Tingnan mo, oh. Nakakatuwa talaga to, talagang sobra si Diwata.
Gulay lang wala ako. Gulay lang.
Hello.
Isa lang, isang sako. Magkano ba yan? Mahal naman.
1.5 nga lang yan.
Ang kulit ba, di ba? <laughs> Tinatawaran niya yung tindero 1.5.
Maganda pa sa
Sumigaw pa siya dun sa kabila, 1.5. Ay, sabi niya, pareho lang pala. <laughs>
Ito, mas malaki.
Oh, saan ka pa? <laughs>
Pare-parehas naman. Isang sako. Ay, hindi, wag yung ano, may nalaglag doon eh, yung wala kasi
Hindi, ano ko na lang. Oh, makita mo malalaki.
Asan yung may plastic ka bang sangkalan?
Oo.
Namili pa siya ng mga sangkalan.
Saka isang ano, isa dito.
Na dinudumog siya ng mga tao, no?
Diwata, ako kargador, Diwata.
Balikan mo, babayaran mo ito lahat, ibigay sa'yo pera.
Diwata, ako kargador.
Ah, mayroon na yata, may kargador na.
Wala pa. Wala pa. Wala, ako lang kargador mo, Diwata. Ako lang. Ako lang kargador. Ano? Ito, Diwata. Ito, ito. Wala pa.
Meron akong babayad. Babayad. Walang ganon. Oh, kuya.
Diwata, Diwata.
Last ko na yan. Tarik lang.
Wala.
Magkano ba sako mo?
Eh.
Bibigyan mo ko rito ng halagang 2.5. Sako mo. Di ba 1.6 per sako, halagang 2.5. Huwag mo nang kiluhin kasi kaya nga sa'yo ko bumili. Actually, may per sako rito. Suki lang kita dati pa eh.
Sir, tubig.
Asan na yon?
Sir, tubig, baka gusto mo.
Yung ano natin, yung nagbubuhat na sana.
Sir, tubig, sir.
Wala na rin spray o kaya di. Kasi nga namimili pa tayo eh. Sige ho, sige ho.
Say hi, naka-live.
Update tayo, ito yung buhay ni Diwata pag namimili, di ba? Kahit saan talagang pumunta siya ngayon, talagang dinudumog ng dinudumog talaga ng husto si Diwata. Tapos sasabihin ng mga basher na, wala ka nang ginawa kundi bukang bunganga mo ay Diwata. So, itong aking pagbablog dito tungkol kay Diwata, napakalaking bagay po ito para sa akin. Ewan ko lang sa mga ibang content creator, dahil alam niyo mga langga, Dahil dito ako nagkakaroon ng income kay Diwata at naitutulong ko rin sa mga taong dapat tutulungan. Yan. At siguro napanood nyo naman siguro yung video na in-upload ko kahapon. Yan lang proof natin na kahit pambili lang ng Pampers ni Kuya Mario. O di ba, napakalaking bagay ito para sa akin. At hindi naman sinasabing nanghihingi sila. Ito ay kusang loob ko ha, kusang loob ko kasi ito pinapakita ko lang to sa inyo para naman yung pagba-vlog ko dito, yung pagko-content ko dito ay mayroong patutunguhan na hindi lang para sa aking pansarili. Kasi ang daming nagmi-message dito sa Messenger sa akin na kunwari tumutulong, kunwari ganito. Kung alam nyo lang talaga, sa totoo lang, kahit wala pa akong sahod noon at wala pa yan si Diwata dito sa aking pagba-vlog, sa aking pagko-content dito sa aking sa Facebook page ko or sa aking YouTube, eh talagang nandun na ang puso ko, tumutulong na rin talaga ako. Kaya hindi to biro yung ginagawa ko at hindi biro din na sinasabi nilang kaplastikan lang yung ginagawa ko dito. Hindi, mga langga, kasi alam nyo kung bakit. Minsan may humihingi sa akin at nakikita ko naman na dapat karapat dapat bigyan. Kumukuha pa ako sa sahod ko para man mabigyan. Ayan, wala namang angal minsan yung mga aking mga anak dahil siyempre iniisip nila, si Lord na lang ang bahala din sa tinutulungan ko. Hindi naman ganun ang mga anak ko. Kasi katwiran nila, "Pera mo yan, ma, eh. Bahala ka sa buhay mo kung saan mo itutulong yan." O, di ba? Kasi noon, sa totoo lang, nung hirap na hirap na ako, siyempre sa mga anak ko naman, ito yung aking purpose kung bakit ako nandito sa social media. Ito yung aking purpose para naman nandito ako sa Facebook page ko. Dati kasi nasa kabilang apps lang ako. Ngayon, iniisip ko, nung magwa 1 year na ako nung may katapusan, is why not na magbibigay naman ako ng konting tulong nung naranasan kong sumahod na ako dito sa aking Facebook page. Kahit hindi man ito malaki at ito man ay maliit man lang ito at kayang-kaya sa bulsa, kahit papaano ay nakakatulong din naman ako. Sa hindi ako nanunumbat kasi ito mga basher, malaking bagay rin ito sa akin, yung mga pagbabash nyo dyan sa akin. Sige lang, pasok kayo ng pasok dito sa akin at dyan ako masaya sa inyo. Alam nyo ba, yung pagbabash nyo sa akin, naaaliw ako dito sa ibang bansa kasi yung mga comment na mga mini-message nyo dyan sa aking mga video, sinusundan ko talaga ng husto yan. Natatawa ako minsan, mag-isa lang ako dito sa kwarto. Natatawa talaga ako at kaya maraming salamat din sa lahat ng mga basher na nagbabash sa akin. Welcome na welcome kayo sa inyo lahat. At thank you so much dyan. Ayan, pwede kayong pumasok dito sa aking legit Judith Dabarkadas. Ayan. At pag-uwi ko, inshallah, makapagbigay tayo ng kahit konting tulong or mga t-shirt, sombrero, lucky charm na 08 grams at saka pabango. Yun ang ihahabol ko, yung pabango dyan. O, di ba, 10 tao, bibigyan ko ng pabango. Ayan, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video and thank you so much. Pagpalain tayo lahat. Thank you and again.